Pagyamanin ang iyong kaalaman sa agrikultura at alamin ang mga pamamaraan upang maging bihasa at matagumpay na entrepreneur. Dito lang sa Agripreneur. Hatid ng Entrepinoy Espesyal, kaalyado ang Vim Vertex and Company Incorporated.
Binabati natin Pastora Yoli Ramos, good morning. At good morning din kay Mayat Agus at Pastor Neth Borja at sa kanyang only son, Rob Ryan. Sa mga nagtatanong, ang ating awitin kanina na na-play ay ang mula sa Papuri 21 album Paglalambing, inawit ni Barbie Almalbis, nilikha ni Mark Moses Valdeleon.
Ayan, sa Texter 1020 naman ay sayang hindi ka makakapunta pero salamat sa iyong support sa ating Papuri Ministry.
Oh, bili na lang daw siyang Papuri CD. Ayan. At syempre pag-uusapan natin ngayon ay agripreneur, mga usapang agri. Maya-maya yan, i-feature natin dito sa programang Entrepinoy Espesyal.
Entrepinoy Espesyal.
Pero may mga pabati muna tayo. Si Kuya Jun, pinababati ang happy wedding anniversary ni na Pastor Rudy and Ponce de Leon, Ray and Norma Cervantes at Francis and Beth Puzon ng San Juan Gospel Chapel. Birthday greetings to Jojo Amparo ng Pililia Christian Church.
Ayan, at tuloy-tuloy na tayo sa Agripreneur. Kasama natin mula sa Team Atovi, si Aldrich Alvarez. Magandang umaga.
Yes, good morning po and good morning po sa ating mga listeners po ngayong umaga.
Yes, Aldrich, ano bang topic natin today?
Well, yan lang po natin yung mga questions po sa atin ng ating mga listeners. So, ito po naman ay para makatulong po as guide uli doon sa ating mga kababayan po na nag-aalaga. So,
Ayun, Aldrich, maganda siguro hanap muna tayo ng mas magandang location para sa iyo, no? Para mas malinaw ang mensahe mo sa mga nakikinig sa atin ng Agripreneur.
11:37 dito sa Pilipinas, sa iyo kaalyado, dyan sa lugar, sa bansa na kung saan naroon ka. Anong oras na ba dyan sa Japan, Ate Karen D?
Ayan, si Kuya Homer D, ano oras na ba dyan sa inyo?
Mhm, sagot lang po kayo. Mm.
Ayan, at inaayos lamang po natin ang linya. Ano?
Ayan, mukhang nasa kabilang linya na, partner Joe, si Aldrich. Muli magandang umaga, Aldrich.
Yes, good morning po uli and good morning po sa ating mga listeners po.
Ayan.
Yes, i-discuss ko lang po uli yung ating mga kababayan po, yung mga nagko-questions po sa ating mga listeners. So, mostly po tanong kasi po sa atin is yung gustong mga magsimula sa egg-laying animals. So, dito po pumapasok yung itik, yung quail, yan. So, yung unang nagtanong po kasi sa atin is tungkol po sa itik. Kung po pwede ho ba yung technology natin sa itik. So, yes, yung technology po natin sa itik, pwedeng-pwede po siya. In fact po, we recommend that you use our technology, especially po ngayong panahon na mainit at bigla pong umuulan. Kasi kung ang inyong mga alagang hayop po ay naka-free range, yan po ay maaaring maging dahilan po yung ating environmental lang po, for example. Yung init biglang lalamig, yan po yung isang cause po kung bakit po madali ho magkasakit yung mga hayop. Then, kung yung mga alaga nyo rin po ay nakagala, yung mga itik po, kasi may itikan po tayong mga nami-meet na farmers na pinapagala po yung itikan, nasa pastulan po. So mostly pag tapos umulan, mostly may mga worms, mga bacteria po na umaangat po sa lupa na maaaring makain po ng ating mga alaga.
Mm.
So which is might be a cause for them na magkaroon po ng parasite sa katawan, at the same time bumaba po yung egg production. Ayan po. So mostly po yung pag ganitong mga panahon, nire-recommend po namin na gamitan po ninyo kasi yung technology po natin, meron po siyang capability to detox yung mga toxin sa katawan, pati ho yung mga parasite. So, yan pong detoxification po na sinasabi po natin dito, mga ka-entrepreneur, is hindi lang po sa manok. So, ito po ay applicable mas lalo na rin po kapag kayo po ay nasa mga nagkakambing, nagbabaka na nakagala po yung inyong mga alaga. Kasi kung mag-aalaga po kayo ng kambing, mostly po yan every 6 months, dinedeworm po natin. So, tayo po naman, so we don't have to wait for the 6 months kasi every time na bibigyan ng technology, nagde-detox po siya. So, kung meron ma-parasite na makuha po agad yung hayop, hindi na po natin aantayin na dumami ho sila. So, mostly yun na ilalabas po agad po doon sa katawan po ng hayop. So, ang kagandahan po nun kasi kung kayo naman po ay nagfa-fattening po ng manok, mga kambing, baka na naka-free range po, pag may mga parasite po kasi, yan po ho yung minsan dahilan po kung ba't yung mga alaga niyong hayop ay ang bagal pong bumigat.
Mhm.
Kasi kumbaga yung sa ating mga tao po, Miss Jo saka Mr. Lem, yung sabi nga nila, pag yung isang tao ang lakas kumain, hindi naman nagge-gain ng weight, payat pa rin. Sabi, lagi natin binibiro na <laughs> opo, may nakikikain sa loob, may alaga.
May nakikikain sa loob.
So, ganun din po sa hayop.
Mm.
So, kung marami ho siyang parasite, it might be a possibility din na yung binibigay niyong investment na feeds na pera po natin, yung bulati ho yung tumataba, hindi po yung hayop. So, mas maganda po na yung hayop mismo yung tumaba. So, ganyan po yung isa po sa mga <clears throat> ways po to be successful in this kind of field po. Kasi totoo po, ang agriculture business is very tricky. So, you have to consider, na, yung sinasabi natin po lagi, yung pagkain, yung program na binibigay po ninyo, yung kulungan, yung management, yung tawag dito, yung lahi. Idagdag niyo rin po yung environment factors kasi may role din po yan para maging successful po tayo. Kagaya po ngayon, ang challenge po sa atin yung sobrang init naman ng panahon po.
Mm.
So, marami ho dyan na nare-dehydrate po na hayop. Ngayon, kung kayo po ay nagpapapastol po ng hayop, yung kagaya ho ng mga gantong sinasabi ho natin, kung naka-technology po kayo at dumating po sa punto yung lugar po ninyo ay mahina po yung tubig o walang tubig, yung survival rate po nung hayop na nag-aatobi ho, mas matagal ho siya ma-dehydrate compared dun sa wala po.
Hmm.
So, ang kagandahan po nun, let's say na dumating man sa punto magipit man tayo sa tubig, yung alaga niyong hayop, malakas pa rin ho yung pangangatawan. So, hindi basta-basta sila tatamaan po ng sakit. Kasi water is a very important factor also sa health po ng tao, sa hayop. So, kung may water po na nakukulangan, yan po isang dahilan din po kung bakit po nagkakasakit din po yung hayop. Pero kung may technology po, kahit medyo po ay kulang sa tubig, lumalaban pa rin po yung katawan ng hayop. So, nakakalaban pa rin po. Yan po yung kagandahan po na pag mataas po ang immune system po natin. So, mataas po yung tolerance sa mga ganyang challenges.
Mm.
Ganyan po yung kagandahan po nun. Then, doon sa nagtatanong din po sa quail, nung sa ano po, kung sa quail po daw ay paano ho daw gamitin, most yung ginagawa lang naman po namin dyan kapag yung quails po ninyo, manok po ninyo, or any birds, like or lovebirds, sa tubig po natin hinahalo. Nagmimix lang po tayo ng 1 gram of atovi per liter of water.
Mm.
Ganyan lang pong kadali po yun.
Aldrich, maganda yung nabanggit mo na topic, ano? At saka yung relevant kasi ngayon itong tagtuyot na sobrang init na nga kasi. Maraming lugar na ngayon na dinedeklara na affected talaga nito.
Yes.
So, ano ang mapapayo mo naman doon sa mga ka-agripreneur natin na nandoon sa mga lugar na sobrang init na? Kasi iba yung maghahanda pa lang eh.
Mm.
Pero
Mm.
Yes.
ito nandun na sila, so dinedeklara na sila na talagang apektado ng tagtuyot at nasa agribusiness sila. Ano ba pwede na lang magawa na kumbaga immediate?
Opo, yung una po, kung kayo po ay nasa livestock, naghahayupan, kagaya po ng banggit natin nung una po, kung kayo po ay may malaking manukan or baboyan na confine yung inyong mga alaga, naglalagay po ng fan, yung iba po for proper ventilation, hindi ho makulob yung init sa loob ng kulungan. Ngayon, kung yung lugar niyo naman po ay wala hong kuryente, talagang proper ventilation po, yung maganda ho ay may technology kasi sabi nga po natin kanina, kung matibay po ang pangangatawan kahit mainit, lumalaban pa rin ho yung hayop po. Kumbaga mataas ang tolerance niya. Tapos sa tubig po, kung mahina po ang tubig, let's say ang tubig po dati, magpatubig kayo mga 3 times a day.
Mm.
Kung talagang no choice, nagiging 2 times a day. Yung at least yung risk of mortality nyo saka magkasakit yung hayop, nalelesen din po natin.
Mhm.
So isang magandang tip po yan. Then, kung kayo po yung mga nagtatanim naman, yung mga manure po ng hayop, since naman yan po ay sinasabi nga natin na instant organic fertilizer, iano niyo po dun sa lupa, sa paligid po ng puno. Ang tip po natin na, pag naglagay ho kayo ng dumi, doon sa may ugat po ng puno. So, doon kasi kumukuha ng nutrients ang puno doon sa ugat.
Sa may ugat ng puno.
Mm.
Opo, sa may ugat po. Kasi yan po yung hindi po, sa ugat po mismo.
Hindi sa dahon-dahon.
Ipapalibot niyo po yan hangga't maaari po doon sa ugat po ng puno. Then, ang isa pong maganda po rito, pag yung atovi po, inahalo po sa tubig yan, sasalain, you can apply it as foliar fertilizer. So, most at 6 a.m., mga twice a week po, halo po isang kutsarang atovi sa isang litro ng tubig, salain, lagay niyo po sa sprayer, i-spray niyo po doon sa mga halaman na nanunuyot, tapos yung medyo nalalanta na po sa sobrang init.
Hmm.
Mapapansin niyo po, lalakas po yung system po ng halaman at kukuha ng nutrients. So, mapapansin niyo po na medyo lumalaban po yung puno. Hindi po siya basta-basta pong nagda-dry up. Tapos at the same time po, yung bunga po niya, maganda pa rin po.
Mm. Aldrich, ano naman ang masasabi mo doon sa, kasi mga may naniniwala na, no, sa atovi products, ano, at ginagamit nila. Kanina may binanggit ka twice a week para mapalakas yung mga alaga. Eh kung medyo nanggigil, ginawang everyday,
Yes po.
<chuckles>
meron bang effect yon?
Ang effect po lang naman, maganda po ang effect po niyan actually po sa halaman. Yung everyday niyo pong i-apply, yun nga lang po, may overdose lang kayo ng konti sa bulsa.
Mm.
<laughs> Yun lang po yung ano po, ano.
Ayun. So sa bulsa ang effect, ano?
Sa bulsa lang po yung effect. Pero you can see the maximized result po nun. Kasi yan po sinubukan namin before.
Mm.
Yung halaman po kasi na pag nilagay niyo po sa lilim, mostly kailangan ng halaman ng araw eh. Pag yan po nilagay sa lilim, parang medyo bumabagsak siya at ini-sprayan po namin, after a few minutes po an hour, medyo tumatayo po siya uli. So, ibig sabihin, nairaran natin yung cells po nung dahon even without the sunlight.
Okey.
So,
Mm.
Mhm.
ngayon naman, kung medyo may tubig kayo at yung ugat, sprayan nyo na rin po doon sa mga medyo nahihirapan po sa tubig. So, mapapansin nyo po yung absorption ng halaman mas malakas. So, kasi po mangyayari, kung mahina po yung halaman at let's say may water doon sa paligid ng halaman at kaya naman niyang kunin kaso mahina ang katawan niya, hindi niya makuha.
Mm.
Pero kung lalakas po yung katawan ng puno, lahat ng makaya kaya niyang i-absorb ng moisture around its system, i-absorb po niya.
Mm.
So ang mangyayari po nun, kahit po mainit ang panahon, maganda pa rin po yung tayo po ng ating mga tanim pong mga halaman, mga puno. So iyan po yung sineshare po natin sa kanila. Kasi kung tumatakbo po ang cells po niyan at maganda po ang tolerance, kaya ho niyang mag-withstand kahit po sa init.
Mhm.
Ayun.
Kumbaga ganun po yan.
Mm.
Saka ngayon po, especially yung mga nag-aalaga po ng hayop, uso po kasi ngayon pag sobrang init talaga yung heat stroke. So, yung mga nag-aalaga po, meron po niyan sa hayop po, may heat stroke din po tayong tawag.
Pati sa kanila meron din?
Yung bigla na lang maninigas yung hayop, mangingisay po. Yan po yung isa mapapansin po nung iba doon pag sobrang init po. So, ang ginagawa po nung iba, let's say, yung kanilang lugar po na nag-aalaga sila, bawa ang capacity ho ng kulungan 1,000, ginagawa mo nila mga 900, 950 to make air and proper ventilation.
Hmm, hmm.
So, yung kagandahan po naman ho sa atin, even populated po sila, basta mataas po ang tolerance, ang pasok ng hangin, labas-pasok, lalaban po at maganda pa rin po yung kikitain po. So,
Mm.
Mhm.
ayan po. Saka,
Naobserbahan ba, Aldrich, yung ano, yung behavior ng livestock na at least bago man lang abutan ng heat stroke, eh, naobserbahan yung kilos nila?
mostly po, mapapansin niyo po, parang hinihingal po yan. Bal parang yung iba ho, sa mga baboy po, nagtatamping sila, yung parang hinihingal, parang naghahabol ng hangin.
Mm.
May mga ganyan po. Tas yung iba ho talaga, kagaya sa chicken, bigla na lang ho mangingisay talaga. Kaya nga po, kapag nag-aalaga kayo ng mga white chicken, yung hindi po free range, saka yung mga layers, hindi po siya recommended na naaarawan po.
Hmm.
Kasi hindi sila designed for ganun pong klase ng environment. At the same time, kung confined pa sila, wala silang mapupuntahan at yung ventilation po ng air ay hindi maganda. So, pwede hong ma-heat stroke po sila ng ano po, kung nasa arawan pa at mainit. Kasi po ang hangin, kapag masyado po mainit, numinipis po ang oxygen po natin. So, pag
Hmm.
Mm.
kulang yung oxygen, hindi magpa-function mabuti ang ating mga cells. So, ganyan po yung ating sinishare po sa kanila na pag may technology, at least napapa-function natin po yung cells na makakuha na makakuha ng oxygen. So, kahit mainit, lumalaban pa ho yung katawan. Yun po yung dahilan kung bakit po natin sinasabi na kahit mainit ang panahon na ganito, ay kayang-kaya po ng katawan po ng hayop. Kasi ang kagaya ho kanina, dito sa parteng south, medyo umulan, tapos ngayon mainit na naman.
Mm.
So, minsan yan po yung isang problema rin po ng mga nagfa-farm, yung sobrang init, biglang umulan, may mga sumisigaw po na may mga gases doon sa lupa.
Na gases ano? Mm.
So, pag may sumingaw po na gases sa lupa, yun po yung dahilan kung bakit po nagkakaroon minsan ng mga mortality. Kasi minsan may effect po sa digestion nila yon, lalo sa mga baboy po, nagtatai po yung mga ibang baboy.
Mhm.
So, syempre, pag nagdudumi yung baboy ng liquid, yung ibig sabihin po nun, yung mga nutrients na ilalabas po sa katawan, hindi po nagagamit. So, we don't want that to happen. So, as much as possible, Kung may mga ganitong pagkakataon po, malakas po ang immune system dahil there's no other way para tayo po, kahit po mga tao, na makasurvive sa mga ganyang sudden change of temperature kung hindi po malakas yung immune system po natin saka yung tolerance po na sa mga ganitong heat. So, yun po yung isang kagandahan po ng technology po natin. Sa ganitong environment, lumalaban pa rin po siya.
Ayun. So, meron pa po ba tayong ipapabaon na information sa atin na Aldrich, sa mga tagapakinig?
Yes po. Yes po. Abangan niyo po, may mga testimonials po tayong naka-line up. Tapos may mga, nakakatuwa po yung ating dog food po pala.
Mm.
Dumadami na po yung ating mga users, especially by word of mouth. Dahil sabi nga nila, yung result po is very promising. Kasi yung mga nag-aaso po na kagaya po ng mga nasa condominiums na hindi makapag-alaga dahil mabaho po yung kanilang ano po, yung lugar dahil sa aso, ngayon nakakapag-alaga na po sila.
Mm.
Mhm.
Magpapatestimonial po tayo niya para yung sa mga gusto pumasok sa dog business, breeding, pwede niyo po kong gawin po uli ngayon yan.
Mhm. Ayun, magandang balita yan, ha, sa mga nakatira sa mga condominium.
Ayun po.
Ibig sabihin, pwede pala yung ganyan.
Oo, sabagay.
Yes, pwede po.
Basta secret lang.
Oo.
<laughs> Basta sumusunod
<laughs>
Oh, wala lang makakaapekto sa mga
siyempre sa rules. Oo, nakapit bahay.
Opo.
kapitbahay.
Kumbaga, meron na kayong great companion, kumikita pa ho kayo. Yan po yung isang magandang gawin din po natin.
Mhm.
Ayun po.
Ayan.
Doon sa mga may katanungan po, pwede po ang kontakin sa 0917-811-6529.
Mm.
Then ang mobile ko po is 985-4847. And office numbers po is 842-3003 saka 842-5312. Yung website po natin is www.atovianimalg2.com. Ang spelling po ng Atovi po is ATOVI, V as in victory po. Tapos lagyan niyo na po sa YouTube po yun, makita niyo po yung mga inspiring stories po.
Okey.